Okay, right. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang gabi naman sa ibang bansa. Andito naman po tayo. Usapang boxing po tayo mga kaibigan. At ito mga kabrad, sa napabalitang di umano na si Inoue ay sign of contract kay Excellency Turki Alalshikh, ay atin munang bigyang pansin ang bagong magiging superstar boxer na katulad rin ni Naoya Inoue na si Bam Bam Rodriguez. At habang si Inoue ay tinawag na monster dahil siyempre wala talagang kalaban-laban, pero itong si Bam Bam ay tinatawag ngayon na legend killer dahil sa naabot niyang tinalo itong mga legend tulad nitong si Juan Francisco Estrada, Sir Sakit Soreng Visay, Sunny Edwards at Carlos Cuadras. Kung hindi pa umakyat si Jerwin Ancajas sa, ba- sa bantamweight division, malamang ay maisali ito sa listahan ni Bam Bam na kanyang tinalo. At para po hindi sa nakakaalam mga kaibigan, itong si Bam Bam Rodriguez ay katulad ito na galawan nitong si Vasily Lomachenko. At bagamat may laban siya ngayong si Pedro Guevara at hindi rin basta-basta dahil may kartada itong forty-two wins at four losses at twenty-two knockouts, habang si Bam Bam Rodriguez ay nasa twenty wins at thirty knockouts at walang talo, ay mahirap pa rin itong lusutan dahil si Pedro Guevara ay may experience na sa mga mahihirap na mga kalaban. Ngunit kung makalusot siya dito, itong si Bam Bam Rodriguez ay malaking showdown na ang susunod na laban. Ang tumalo ng dalawang beses ni Ancajas na si Pedro Fernando Martinez ang humawak ng W B, W B O at I B F ngayon ay posibleng may undisputed fight na sa super flyweight dahil si Bam Bam Rodriguez ay humawak rin ngayon ng W B A at W B C. At bago po yan mga kaibigan, pakilike lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing, hindi lang sa Pilipinas at sa buong mundo. Marami pong salamat. At ito po mga kaibigan, di umano, good news ito kay Casimero sa napabalitang pagpirma ng napakalaking halaga ni Naoya Inoue kay Turki Alalshikh Excellency, hari ng Saudi, sa isang halos twenty million dollar ay mapipilitan si Inoue na sagupain ang napakalaking boxer tulad kay Gervonta Davis, Lomachenko at mga featherweight division na sikat ngayon, isang maliit pa kay Inoue na si Nick Ball. Pero ang katawan nito ay malaturo at Iron Mike Tyson. At dito rin ang kinakatakutan ngayon sa featherweight division. At alam nyo ba, Na ang tumalo nitong si Mark Magnifico Magsayo ay itong si Rey Vargas ay pinagapang ito na itong si Nick Bull, at ang laban nito ay katulad rin ito ni Pitbull. Isang five three lang ang height mga kabrad, mas maliit pa ito kay Pitbull. Ngunit ang galawan nito at katawan nito ay hindi basta-basta mga kabrad. Baka ito gagapang kung ito mapalaban itong si Naoya Inoue. Ang pagpirma umano ni Naoya Inoue ay dito matapos ang unfinished business ni Casimero at Inoue. At itong si Turki Alalshikh ay bigyan talaga ng pansin at gusto ng mga tao at sa mga social media siya nagbabasa kung sino ang patok na maglaban-laban at sigurado ay manalo at matalo ang ating pambato na si three Division World Champion Quadro Alas Casimero ay napakalaking kasaysayan ito sa kanyang buhay at, at naituloy sa wakas ang laban tulad ni Pacquiao at Floyd Mayweather.